Diyos ko, yung sombrero ko. Nginatngat ng mga aso. <laughs> Buwisit ng mga aso yan. Hindi na nakakatulong. Nakakaperwisyo na. Ang paborito kong sombrero. Nginatngat. Pwede pa naman eh. Kaya matanggal yung... Pwede pa to. Ayusin ko na lang. Hmm. Ito na naman tong mga uh, aso na to. Yung sombrero ko kayo ha. Yung sombrero ko ha. Nginatngat nyo ha. Uh, para kayo mga batang ikot-ikot, gulo-gulo. Magulo sa bahay. O ano na naman? Bira oh. Para nakakapagsisi na kinuha ka namin saya. Dati nung si Sayon lang nandito, tahimik lang eh. Ngayon nung binigyan namin ng kalaro, ikaw, pati ikaw, to, umingay ka na rin ha.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Naging sobrang masaya ka na rin. Bihira kayo ha. <laughs> Ang bihira to mga aso na to. Alam nyo mga kainags, ano? Feeling ko meron tayong ano, no, mga bata. Di ba ako, ganun din ako nung bata ako eh, no? Doon sa bahay namin, eh, galit na galit yung nanay ko tsaka tatay ko. Eh. Pag magulo kami mga magkakapatid eh, di ba? Pag ay lang kami, tatlo pa lang kami nung time na yun, no? Takbuhan kami ng takbuhan sa loob ng bahay namin. Ang daming kalat, kung ano yung masagi namin, bumabagsak, basag. Bagsakan yung mga gamit namin eh. Although yung karamihan sa mga gamit namin, plastic eh. Katulad ng mga plato, plastic. Baso, plastic. Nung araw, ganun eh, plastic eh. Nabibili lang sa, oh, ayan ka na naman, baka tirahin mo na naman to ha. Ikaw, ikaw ang tumira ng sombrero ko siguro eh ha. Nako, delikado dyan. Kaya hanggang ngayon, hindi pa namin maikabit-kabit yung aming uh, bagong biling sopa, no? Maraming salamat, maraming mga naghahanap ng mga subscribers, viewers natin kung nasaan na raw yung sopa natin, ba't daw hindi pa natin kinakabit, di pa natin naipapakita sa mga vlogs natin. Nako eh, baka yung, yung iba iniisip, baka daw nginatngat na ng mga aso, na ayaw lang pa natin ipakita. Hindi po, yung sopa namin nandun pa sa garahe, hindi pa rin namin nai, uh, ano, ano, at hindi pa namin ikakabit dito kasi pinag-iisipan pa ni Mahal na Reyna kung saan niya ilalagay. Pero sabi ko, magbawas tayo ng isang upuan na nandyan para maipasok na natin isang upuan. Kaya lang mukhang ayaw pa ni Mahal na Reyna munang itanggalin yung mga upuan dito. Kasi higaan daw ng mga aso yun. Ano ha? Ano? Ano ha? Oh, ay, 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 kagandang bata. Ay, naku. Oh, ano na naman ang gagawin mo, ha? Talaga si Sayo, no? <laughs> Pero masaya, no? Masaya. Masaya makita yung mga aso natin, eh, no?
Yan na, ha? Para mga tao yan, mga, mga tao, mga kulang na lang magsalita eh. Ano? Anong gusto mo? Anong gusto mo, baby? Baby girl? Ay, maraming maraming salamat nga pala dun sa ano sa subscriber natin. Uh, ginawa niya ng portrait si Saya. Yung nakasampa si Saya rito. Thank you very much, ano? Salamat. Ano? Ano? Kagandang bata eh. Ha? Ikaw, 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 ha? Ikaw, nako, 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 nako. Ano, pagkain, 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 pagkain na naman. Hmm, tingnan mo, laglag, laglag yung dila niyo, oh. Ha? Laglag yung dila niyo, pambihira kayo. Yan yung ating uh, mga lawn grass. Maganda yan nung wala pa tayong mga aso. Talagang healthy, matataba. Ay ngayon, kalbo-kalbo na nung dumating yung mga aso natin, ano? Tapos yung bahay natin, ako, maganda yung bahay, yung loob ng bahay natin dati nung dumating yung mga aso natin, eh. <laughs> Nagkagulo-gulo. Although, kasi hindi natin na-train ng maayos yung mga aso natin, ano? Hindi natin na-train at ganun talaga. Pero kahit papaano, yung mga ganitong klaseng aso, eh, may mga, may talino pa rin kahit papaano. May mga isip pa rin. Ano, madali pa rin i- i-train kahit konti, ano, ha? Kahit basic. Ano, ha? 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 Naka, naka, naka. Yan.
Teka, huwag kang tatalon dyan. Halika. Halika. Halika.
<laughs> Si... Ano, sino pinapagalitan mo? Mga alaga mong mga anak mo, ha?
Huwag mo itong kinakuha, ha?
<laughs> Bihira.
Ikaw, ha? Isa ka pa, ha?
Si Mahal na Reyna, may dalang pamatpat, eh.
Ha? Okay?
Parang namamalo ng kamay ng mga bata, eh, no?
No, ha? No? Huwag mo itong kukunin, ha? Ito. Ha? Ito.
<laughs> Ano bang ginulo doon? Tingnan nga natin.
Ito, ha?
Ala, ala, ala. Ikaw ba't nandiyan ka? Nagtatago ka, ha?
Saya, tumakas.
Ah, dito, dito si Saya. Ah, tingnan natin si Mahal na Reyna. Nako, sino pinapagalitan?
Ay, ano ka na naman?
Naka! Pinap- Ayun pala, kaya naman pala.
Stop yan, stop.
Oh, yan si Mahal na Reyna. Nginatngat pala yung mga... Nako, kalat na naman tayo rito.
Wala talaga, hindi pwede ano yung sopa dyan.
Ha? Oo nga, yung sopa natin. Kaya yung sopa nga namin, kanina sabi ko nga, hindi namin pwedeng may akyat-akyat dito. Gawa nga na. Yung sombrero ko, nginatngat. Di mo ba alam?
Ay, wala.
Ha? Ay, yung aso, oh. Nako! Oh, nako, mga anak mo, ma. <laughs> Ayan.
Uy, stop!
Oh, sige, ano.
Stop!
Ayan.
Halika rito, sit, sit doon, sit.
Ayan, ayan.
Saya, sit.
Ayan, ayan. Hmm, yari kay kay Mahal na Reyna. Yari kayo.
Puro kayo ano ha?
Oh, yan, nagalit na.
Ikaw, isa ka pa ha?
Hmm.
Halika rito, halika. Huwag kang magtago dyan.
<laughs>
Huwag kang magtago. Halika, Saya. Halika. Ikaw ha?
Ayan.
Sabi ko sa'yo, huwag mo ningangat-ngat.
Hindi naman papaluin ni Mahal na Reyna, yung tinatakot lang niya yan.
Huwag mo ningangat-ngat yung ano ha?
Tingnan si Saya. Ayan, ayan, nakatago.
Halika rito, halika rito.
<laughs> Ay, ay.
Uy, lumabas ka dyan.
Ay, ay, labas ka raw dyan.
Labas ka, labas.
Ala, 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 ala.
Saya.
<laughs> Ala, ala, ala.
Halika, halika, halika.
Ay, yari kayo, yari kayo kay Mahal na Reyna.
Halika rito, halika. Saya.
Ayan, ayan, ayan na.
Sabi ko sa'yo, huwag mong ningangat-ngat yung sapin, ha?
Ay.
Ha? Ikaw, ha?
Aha, yari. Ala, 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 ala. Ah.
Ikaw, ha?
Aha, yari, oh. Nako.
Bumbong kita. Mm.
Hmm. Hmm, nako.
Yeah.
Hmm.
Sit lang, sit. Sit.
Ayan.
Sit ka lang.
Hmm.
Sit.
Sit down. Ah.
Nako. Kakatuwa. O, tara, labas muna kayong dalawa. Mainit kayo dito sa loob ng bahay. Yari kayo. O, doon, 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 doon. Labas, labas ang bahay, labas ang bahay. Lalabas lang muna ako ng bakuran mga kainags at kunwari titingin-tingin lang tayo dito sa labas ng bakod natin. Pero ang talagang target ko rito ay titingnan natin yung mga raspberries na lumalabas doon sa bakuran ng ating kapitbahay. <laughs> So tamang-tama umalis yung kapitbahay natin, ano, bukas yung garahe niya. Eh, checkin na natin yung ano, yung ayun, oh, mga raspberries kung meron ng hinog. Nako. Di ba? Teka muna, teka muna. Mukhang merong, merong, meron akong kalaban na kumukuha rin ng mga raspberries dito. Ah. Ito, may tumira na oh. Ang alam ko, isang raspberries lang yung nakita ko ri-, nakuha ko rito nung nakaraan. Ito, tingnan nyo, may kumuha na oh. Tapos ito, meron din kumuha oh. Ang bihira, mukhang may kalaban tayo ah. Wala nang hinog na raspberries dito oh. Bihira ito, hindi pa hinog to eh. Bihira. Yan ang sinasabi ko eh, no? Bihira. May kalaban tayo rito. Siguro yung mga dumadaan din dito, no? Baka nalaman na nila may mga raspberries na lumalabas doon sa bakuran. <laughs> Meron tayong kalaban sa negosyo. <laughs> Ang bihira. Kaya pala marami akong mga nakikita mga bata dyan na tuwing hapon, dumadaan dyan, no? Nako, mga bata talaga, kala, matinding kalaban natin yan, yung mga bata ngayon pagdating sa mga ganyan, <laughs> mga raspberries. Ah, ano mga nakikita ko, mga ibang lahi, eh, no? Hindi mga puti, eh. Mga bata, dumadaan dyan. <laughs> Oh, by the way, ilagay na muna natin itong mga ito mga pinagdamuhan ni Mahal na Reyna nung mga nakaraan, ano? Lalagay ko lang doon sa kulay, kulay green na, na container. To, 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 to. Yan, nako po. Whew. Sipag talaga ni Mahal na Reyna, no? Lagay ko lang muna lahat to, sandali lang. Mahirap ano eh, mahirap kumilos ng isa lang, isang kamay lang ang ginagamit natin eh, no? Pero konti lang naman yan, kaya naman. Ikaw, wag mo nang guluhin yan, Sayon. Hindi ka, hindi ka na nga nakakatulong eh. Pero nakakatuwa ka. Yeah. <laughs> Ayan. Ay, nako po. Oh, luminis na kahit papaano yung ating ano, no? Backyard. Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan. Kita niyo yung mga ibon, mga kainags, oh. O yan, yung mga ibon, sinusundo na ako rito kasi nanghihingi ng pagkain yung mga yan, oh. Ilang linggo ko nang hindi nalalagyan ng pagkain yung kanilang lagayan ng pagkain doon sa backyard natin. Ayan, oh. Nagpapansin kay Inags, no? Yan. <laughs> Sabi nila, Inags, wala na kaming pagkain. Bigyan mo kaming pagkain dito.
Ayaw na namin maghanap ng pagkain. Mahirap maghanap ng pagkain. Ayan, ayan sila, oh. Ayan, oh. Eh, tingnan natin dito mga kainags, ano. Yun, lumipad na. Ah, dami na nila, ano. So yung, yun, ayun sinasabi ko sa inyo yung kainan nila, wala nang laman, ayan, oh. Ayan, wala nang laman mga kainags, oh, empty na. Ayan sila, ayan sila sa ano. Ayan, ako, mabilan nga natin ang mga pagkain itong mga ibon natin. Alam nyo naman yung mga ibon natin, alaga natin dito yan eh. Ayan, no. Empty. Yan. Nagliliparan na, kawawa naman. Yung alin.
Tinanggal mo yung sabit-sabit, hindi mo tinanggal.
So, yun nga pala mga kainags, ano, uh, sunod na project ni Mahal na Reyna. Yung ano, yung, <laughs> yung blinds natin dito kasi gusto nilang maglagay ng blind sa... Kasi nasira na to eh, no? Meron dati dito to blinds, yan, oh, kung napapansin nyo, may, may lagayan pa yan eh. Kaya lang, syempre, katagalang ginagamit, nasira na, nalaglag. Tapos naputol na rin yung ano. Nilagay, actually, nilagyan ko na rin ng pangkabit yun para maayos. Kaya lang talaga nasira na talaga. Sobrang tagal na rin. Pati yung blind sa washroom, balak namin bumili ni Mahal na Reyna nung bagong blinds ngayon. Titingin-tingin din ako sa ano, sa Home Depot. Meron ako nakita sa Home Depot noon eh. Yung dito, sukatin ko lang to kung hanggang ano, saan. Para pagdating natin sa Home Depot, alam na natin yung bibili natin. Para pag ano, yung talagang bibili na talaga tayo, kasama si Mahal na Reyna, alam na natin kung ano yung kukunin kaagad. Hindi yung pagpunta natin doon, mamimili pa tayo. It takes time. So baka mamaya pumunta ako doon, titingnan ko kung anong pwede. Para pagkasama ko na si Mahal na Reyna, kung approve kay Mahal na Reyna yung blinds na gusto niya, eh kukunin na lang natin. Ano. Pipicturean ko rin mamaya para mapakita ko sa kanya pag pag-uwi ni Mahal na Reyna. Kasi may pasok si Mahal na Reyna ngayon eh. Hiwain muna natin tong papayang binili natin mga kainags. Ano? Nako, mukhang mga masarap to. Pahaba eh. Hiwain na natin bago maunahan tayo <laughs> ng mga pagkasira, ano? Mm. Nako, mukhang masarap to ah. Hmm? Sa kabila. Iyan. Nako po. Hiwa. Mm-hmm. Wala. Wow. Daming buto. <laughs> Tanggalin muna natin mga buto tapos hiwa-hiwain natin. Oh, ito na siya ngayon mga kainags, oh. Linis, no? Wow. Nako. Masarap banatan to. Dali lang. Tatanggalan ko muna ng balat, no? Yan, no? Para makain na natin. Yan, tanggalan ko lang yung balat ng ganito para dire-diretso yung kain natin. Mamaya. Oh, diba? Nako po, napakasarap niya, no? Tapos lalagay natin sa fridge para medyo malamig ng konti. Yung matitira. Yan, nako po. Subukan na nga natin. Ngasab na ngasab na ako, no? Mm-hmm. Nako, ang sarap. Ang tamis. Mm-hmm. Panalo. Mm, sarap. Mm.
Kuha pa tayo isa. <laughs> Mukhang mauubos ko to ah. <laughs> Hmm. Sarap, grabe. Ang tamis, tsaka ang sarap balatan, ano? Smooth na smooth. Mm-hmm. Sarap, grabe. Mm-hmm. Mm. Lalagay ko muna sa fridge para medyo malamig ng konti. Ay, tara. So, gagawa muna kami ng thumbnail ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Para sa isa sa mga vlogs namin na ginawa. At tara, mahalikan muna. Dito tayo. Ah, ito yung ano natin, yung ating pinaka, yan.
Eh?
Ngiti ka.
Ah, ngumiti. <laughs> Ano ba yan? Gagawin ano? Video ba?
Oo. Hindi, eh, mamimili lang ako mamaya ng ano, angle-angle yan.
Dapat dito ka lang humarap.
Ayos na, umalis ka na sa harap mo, hindi ka na kailangan. Aray ko. <laughs> Ang bihira. Okay, salamat Mahal na Reyna. Ingat ka. <laughs> Gumagawa kami ng thumbnail ni Mahal na Reyna eh. <laughs> Matapos ang pakinabangan, sabay, umalis ka na, hindi na kailangan. <laughs> Kaya nabatukan tayo eh, no? <laughs> Tuwan-tuwa pang gago eh. Ang bihira. Tara, paalam na tayo kay Mahal na Reyna. Ma! Wow, ganda ng araw natin ngayon. Ayun na si, ano, si Mahal na Reyna. At sasakay na sa kanyang... Bye-bye, ma. Salamat. Salamat sa batok. Yan. <laughs> Ang bihira. O tara, pasok na tayo. May lumabas ng kapitbahay. Baka marinig tayo rito. Tumatawa mag-isa. Bihira. <laughs> Alis muna tayo mga kainags. Ano, punta muna tayo Home Depot. Tingnan natin yung blinds. Yan, ako ganda ng araw natin ngayon. Buksan muna natin yung aircon natin. Yon. Tsaka syempre, yung ating uh, radyo, buksan natin. Yan. Para may sounds tayo, syempre. Alright. Let's go. <laughs> Ayos eh, no? Yeah! <laughs> na, na, ano, eh, naalala ko si Pong Pagong eh, no? Noong nineteen eighties, ano, kilala nyo ba yon? <laughs> Pag nakikita ko yung sarili ko, pagka gumaganyan eh. Si Pong Pagong, ang bira. Oh. <laughs> Nang batibot yata yun eh, no?
So ito na yung mga blinds mga kainags, ano. Uh, tingin ko ito yung kailangan natin. Nakalimutan kong sukatin eh. Mga ganito siguro kahaba yun, na siguro mga ayan oh, sixty inches yung yung lapad, no, tapos yung haba mga forty-eight, forty-eight, forty-eight long. Magkano yung presyo niya? Ito nakasale siya ngayon, ano. Itong sixty inches nasa one hundred twenty-seven sale. Regular price niya one hundred fifty almost, no. Ayan, yun yung kailangan natin. Tapos yung maliit, yung sa washroom, ang tansya ko mga ganito. Pero pinicturan ko na lahat yan para uh, kung sakali masukat natin mamaya pag-uwi natin, alam na natin meron tayong titingnan sa picture natin na kinunan. So yan, ito yun, no. Ganito yung, ganito yun mga kainags, oh. Ayan, ganyan yun. Tapos pagka iaangat mo siya, angat mo na lang siyang ganun. Wala na siya yung dipihit-pihit na ganun. Alam ko ganyan yun kasi meron na rin ako nabili niya sa washroom natin sa basement eh. Ayan, at least nakuna ko na ng picture para mamaya. Ito pa, meron pa rin pala rito. Ang dami, oh. Ayan, oh. Ang dami pa rin dito. Marami pa tayong pagpipilian. Ayan, oh. Hanggang doon yan, oh. Iba-ibang klaseng blinds. Ganito yung sample niya mga kainags, oh. Ayan, oh. Ayan, gaganyan mo lang siya. Tapos pag isasara mo, ganun. Pag bubuksan mo, ganun. Oh, di ba? Tapos pagka gusto mo siyang iangat, angat mo lang ng ganun kamay mo. Ganyan, ganyan yun, oh. Galing. Ayan, ganyan yung bibili natin, ano. Ganyan yung style. Kain muna tayo. Gugutom na ako. Ganda ng mga bulaklak talaga, ano. Buti hanggang ngayon, hindi pa rin tinatanggal yung mga bulaklak dyan, no? Kaya so nandito tayo ngayon sa ano sa Kebabule mga kainags, ano. Pero ang in-order ko na chicken na, hindi na lamb or a beef, para malayo tayo sa uric acid. Medyo nabuti nga na wala na yung uric acid natin, yung naramdaman nating arthritis eh, no. Kaya chicken muna tayo kasi gusto kong kumain ng kanin ngayon eh. Ayan mga kainags, chicken yan, ano. Tara, banata na natin. Mm. Sarap. Mm. Ito yung gusto ko nito yung kanin eh. Mm. Sa bahay na tayo mga kainags, ano, at uh, sukatin na natin tong ating bintana rito. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan, ano. Oh.
Ah, seventy. seventy inches. Parang wala akong nakitang seventy inches doon ah. Double check ko nga yung pinicture natin, mga sukat. Meron tayong nakitang seventy-two inches doon. Pwede namang putulin yun mga kainags. Napuputol naman yun eh. Pero yung sixty-six, tsaka yung ano, yung bibili nating blinds, yung pinaka-lock niya, nandito na. Hindi katulad kasi ito, ang lock niya nandito, tsaka nandun sa kabilang dulo. Kaya kahit nabili natin medyo hanggang dito lang, siguro sixty-six, no? Pwede na yun. Yung nakita natin kanina. Dito naman na yun eh. Sasalpak mo na lang na ganun. Pak, may clip, merong clip yun eh. Sukatin uli natin. Sukatin ko na yung sixty-six. Saan ba yung sixty-six? Hanggang saan? Ah. sixty-six. Oh, sakto. sixty-six sakto mga kainags. Oh. Sakto. So yung sixty-six natin, pag binili natin yun, dito yung kabilang dulo, at saka yung kabilang dulo niya, dito din. So yun. Yun yung bibili natin ngayon, yung sixty-six na nakita natin kanina. Tapos yung sa washroom, tingnan ko na lang. Check ko ngayon.
Nako, mahahaba na naman pala yung mga halaman natin, ano? Ay, mga halaman, mga damo pala rito. Kailangan na naman nating mag, ano, mag, uh, gupit ng damo. Ayan, no? Ayan, mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa pagsama. Sana nag-enjoy kayo sa <laughs> walang <laughs> kabuluhang vlog natin ngayong araw na to. Yan, maraming maraming salamat ulit. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat pong muli. Hanggang sa muli.